Sino naman ba't? Uy, bagong ligo ah.
Oh!
Naalala mo pa ba?
Hindi kita kilala.
Ha?
Di kita kilala.
Wala kang maalala?
Hindi kita kilala.
Huyo ka? Huyo me.
Hindi nga kita kilala!
Eh di wow. Di mo ako kilala?
Hindi.
Eh, kung tampaling kita ngayon, ng katotohanan.
<laughs> Pag susundutin kita. Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel na ito, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para like updated. Sa lahat ng mga inepala, sinasawsaw namin ni Videographer. Ito muna, Videographer. Marami kasi tatanong, ano daw ba itong hawak natin?
O, panundot.
Opo, hindi po ito tobacco o tabako o anuman, videographer.
Tabako.
Tabako, o di ba? Hindi ko pa alam, di ba? Ano po ito? Pang reflexology yung <laughs> panundot. <laughs> Ang sakit kasi ng mga kalamnan ko.
Ay, baka pwede yan kay Mayora.
Ay, oo ba? Kailangan niyang
Masundot.
i-acupressure, i-acupuncture para medyo maalala niya ang mga nakaraan.
Oo.
Kailangan na ng konting sundot-sundot dyan sa kalamnan. Pero ito nga, videographer. May binigay na pahayag si PBBM. Kasi nga, in-interview, videographer.
Oo.
Di nga daw niya kilala kung saan daw galing tong si Mayora Alice Guo. Kasi nga, kilala nga daw niya halos lahat ng politiko sa Tarlac.
Ay, di niya kilala.
At hindi daw siya makapaniwala na parang paano tumakbo itong si Mayora dahil di nga daw niya kilala eh.
Aba.
Ito, oh, panoorin niyo.
Baka naglakad.
Oh.
Investigation as to Bamban Mayor Alice Guo.
Mm.
May directives po ba kayo to sa DILG, Ombudsman or Solicitor General to investigate or to tulungan po yung Senado natin with this certain mga issues na kinakaharap niya, lalo na po yung alleged na may kinalaman siya sa POGO operations at saka yung citizenship niya po?
Well, matagal na namin naimbestigahan yan, kaya naman nahuli yan eh. Dahil rinaid natin yung sa Bamban at nakita natin yan, yung nakita yung mga dokumento, nakini-question ngayon natin yan kung talagang totoo itong mga ito at saka paano siya tumakbo ng mayor. Dahil <laughs> marami, kilala ko lahat ng mga tiga-Tarlac na politiko eh. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nanggaling ito, bakit ganito ito, eh, hindi namin malaman. Kaya kailangan talagang imbestigahan. So kasabay ng sa Bureau of Immigration, pati siguro may magque-question na ng kanyang citizenship, yun, lahat iimbestigahan natin yun. Kasama ang investigasyon ng mga hearing na ginagawa ng Senado.
Eh, videographer!
Oh.
Siyempre, tayo pa ba?
Ano?
Magaling tayo sa mga resibo. Diba, videographer? Eh, siyempre, yan ang tinuro, videographer, ang transparency, ang accountability, ang resibo.
Pakita mo yan. Oo.
At bawal ang dishonest, di ba, videographer?
Oo.
Kailangan honest tayong lahat.
May H.
Kahit yung iba dyan, hindi honest. Pero ito nga, videographer. Ito yung resibo.
Kilala ko lahat ng mga tiga-Tarlac na politiko eh. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nanggaling ito, bakit ganito ito, eh, hindi namin malaman. Kaya kailangan talagang imbestigahan.
Anong masasabi nyo mga kabatang helmet?
<laughs> May resibo.
Diba? Ano ba yun? Pati ba si PBBM nagkaroon na rin ng amnesia?
Baka naman kasi hindi.
<laughs> Bakit ganon?
Malay mo naman. Malay mo naman.
Kasi sabi niya doon sa interview, yung mga sagot niya, kilala nga daw nga niya lahat ng politiko sa Tarlac.
Oh.
Pero ito, hindi niya kilala si Mayora, tsaka hindi niya alam kung paano ito nakatakbo. Pero, ano to picture?
Baka naman naglakad.
Si Mayora?
Oo.
<laughs> Ay, hindi, baka apparition <laughs> lang. Ay, alam ko na mga kabatang helmet.
Oh.
Baka Photoshop lang. Kasi di ba uso naman ngayon mga fake news, yung mga disinformation, di ba?
Oh, yung mga AI.
Yung mga splice, mga AI.
Oo.
Baka dinikit lang yung picture ni Mayora.
Baka nga.
Oh, tinabi lang kay PBBM, tinabi lang kay Manang Imee, tinabi kay Romualdez, tinabi kay Roque.
Oo. Oh, 'di ba nagpa-picture?
Oh, di ba? Ayan yung resibo eh, di ba?
Hmm.
AI. Photoshop, videographer.
AI yun.
Tinabi.
Oo, tinabi, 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 magkatabi.
So parang, kaya videographer, siguro nga, tama nga yung sinasabi ni PBBM na ano, hindi niya kilala. Kasi baka nga AI lang to, no?
Oo. Eh, naka-face mask, eh.
Photoshop. Ay, oh, ay, di ba yung sa PCSO?
Oo.
Photoshop.
Oo, naka-mask, 'di ba?
Oh, di ba? Photoshop.
Oo.
Galing doon sa ibang ano, videographer, picture, inilagay.
Oo.
Baka ganito nga lang din yun, no?
Oo.
Di ba?
Baka naman ganyan lang yun, kaya hindi nga sila magkakilala, hindi sila close.
Kaya nga. Kaya nga. Walang attachment.
Wala. Wala, malinis yan.
So, malinis. So, ayan mga kabatang helmet. Nako, i-comment down below nyo na dyan. I-share nyo na kung ano masasabi nyo. Dahil di pa rin talaga tapos ang issue dito kay Mayora Alice Guo. At eto pa nga. Naku, magkakaroon daw ng segment to, Pichugapar.
Nang
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa boy niya, nag-helmet din ang book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nako ha. Nako, videographer.
Uy, pwede siya maging presidente.
Oo nga, no? Oo nga. Alam nyo ba, mga kabatang helmet, ang pagiging mayor, eto ano ko to, videographer ah.
Ano? Ano?
Mga nabasa ko to, narinig ko, napanood ko, at saka base na rin sa personal kong analitika, charot, <laughs> analitika talaga.
Chararat?
<laughs> Pero ito nga, napansin mo ba?
Hmm. Ano?
Yung pagiging mayor, eh, yung iba dyan, yan yung nagiging stepping stone para maging presidente sa susunod.
Ay, oo, 'di ba?
Oh, lalayo ka pa ba?
Hmm.
Tatay Diggs nyo, mayor ng Davao.
Nyo. Oo.
Sumunod na takbo, presidente, nanalo.
Presidente. Oh, oo.
Oh, sino pa? Si Yorme, si Isko, di ba?
Oo, oh.
Mayor namin sa Maynila.
Oh, mayor niyo, oh.
Tumakbo at tinakbo, presidente.
Oh, olats.
Kaya lang, nanalo si PBBM. Oh, nakulat si, ano, Yorme. Pero ito, videographer.
Mm.
Ano kaya yun mga kabatang helmet, no? Stepping stone Ni Mayora Alice Guo at meron siyang ambisyon na tumakbo sa mas mataas na posisyon sa nasyonal bilang maging presidente ng Pilipinas?
Pwede, pwede. Takbo na tayo lahat.
Anong masasabi niyo dyan mga kabatang helmet?
Takbo na tayo lahat.
Paano kung
Lahat may kakayahang maging mayor. Lahat pwede maging presidente.
presidente? Pero Pichogapar, ito pa, di ba?
Ah. Ano?
Si Madam Sara Duterte, from mayor din, pero tumakbo, vice president.
Oh, di ba? Sikat na sikat. Oh, sikat na sikat.
Oh. Kaya yan nga mga kabatang helmet, papayag ba kayo na darating ang panahon na ang magiging presidente ng Pilipinas ay isang